Laging problema yung ulam, guys. Ewan ko ba? Lahat hata, yun ang problema. Yung ulamin lagi sa gabi. Yung ulamin ng hapunan. Yung lagi problema namin kung anong ulamin. Kahit magawa kami ng menu, <laughs> wala din, di rin minsan nasusunod. Ano din maisipan na lang na ulamin. Yun. Di mo talaga alam kung anong ulamin. Ito ako, guys. Punta ako dito sa may supermarket. Christmas. Ayan. Titingin-tingin tayo dito kung ano ang ating mabibili. Ano guys, ang lalaki ng ano, pumpkins. Magha-Halloween na kasi. Yun yung ginagamit nila pang lagay sa labas, decoration. Yung style nila, yung mga kalabasa dito. Ayan guys. Magha-Halloween na kasi, kaya ayan, ang dami lumalabas ng mga pumpkins. Ginagamit nila pag Halloween. Iba-ibang klase ng kalabasa. Tingin tayo ng pwede natin style sa Halloween ni Luise sa school. Ayan guys, ang dami nila dito pang Halloween. Nahanapan ko si Luise ng pang Halloween niya. Wala naman dito yung mga costume. Baka dun sa kabila. Ah, dito pala guys. Ayan. Dito yung mga costume ng pang Halloween. Kailangan kasi ni na Luis eh. Yung pangalawa kong anak. Halloween costume. Ayan. Pero hindi ko alam kung anong gusto niya. Hindi ko alam kung anong gusto ng batang iyon. Tingin-tingin tayo. Kung anong pwede natin mabili. Maraming tao guys, kaya nasa baba yung aking camera. Baka tayo ay mapagalitan. Natingin din ako ng damit ni Lucas. Ewan ko ba? Ang daming mga damit ni Lucas, pero puro kasi pang alis. Di siya pwedeng pang ano, pang school. Yung mga natanggap niya. Iilan-ilan yung damit ni Lucas na pwedeng isuot sa ano, sa school. Ganito yung nahanap ko pero ay hindi pala. May ganito rin si Lucas kaso kailangan niya ng panglamig talaga. Manipis kasi yung kay Lucas na ganito yung ganito ang gamit dito guys sa bata pag winter sa ulo para hindi malamigan yung ulo.
Kaso, maliit na kasi yung kay Lucas. Let's check guys. Ganda. Sarap mamili, guys. Pampasalubong sa Philippines pag uwi. Dami din t-shirt, guys. Kaso, ang lalaki nila. Hindi mo to kasya sa mga kapatid kong lalaki. XL, double XL. May medium naman kasi malaki din. Ang lalaki din, guys. Lilipad dito yung mga kapatid kong lalaki pag itong suot. <laughs> Oh. Guys. Small na to ha. Pero malaki pa din. Ang lalaki sila ng tao dito. <laughs> Ang lalaki ng tao dito. Yan. Kahanap ako ng mga pwedeng pasalubong. Ano to, guys? Para tong hypermarket. Wala akong nakita. Dito tayo dito sa makeup. Makeup. Gusto kong bumili ng lipstick kaso 25% sila, guys. Yung panganay ko lang lagi na ano, gamit nung aking mga lipstick. Tsaka makeup. Sila mahilig mag-makeup. Lipstick lang ako, guys. Saka pulbo. Okay na ako dun. Ayan, guys. L'Oreal. Essence. Talagang ano, hindi hiyang yung aking ano dito. Labi sa lipstick nila. Nagsusugat. Pero maganda rin naman siya. Rimmel. Maganda din. Wala akong nabili, guys. Labas na tayo. Wala akong nabili. Tumingin-tingin lang ako kasi para may ginagawa ako. Doon tayo sa grocery punta. Ako nabili din sa loob. Okay guys, bumili ako ng labanos at saka saging. Pag-awas ni, para pag sundo kay Lucas ni makakain siya. Gutom kasi yun eh. Hindi ko, gutom yun mamaya. Kasi anong oras na yun aawas. Oh, nag-chicken na kami kagabi eh. Ano siya? 40. Ah, ito masarap. Ah, ano ba yan? Ano to? Drink cake. Chocolate cake. Bumili ako ng labanos kasi gusto kong magsinigang dahil ako ay sinisipon. Pagkain ni Lucas. Dahil mamaya pag sundo ko ay binibigay ko kay Lucas. 10 crowns ang smoothie. Tignan natin si Lucas dito.
Labas na tayo. Ganda ng supermarket dito. Ng biscuit. Kuha na natin ng biscuit si Lucas. Ng kanyang Marie. Kuha ko ng Marie Kicks. Saan ba yung Marie nila? Parang wala sila hatang Marie dito naman sa bata. Hindi ko makita. Dito na tayo sa cashier, guys.
36.